Patuloy pa rin pinag-uusapan ang nakakagulat na revelasyon sa likod ng pagkatao ng anak ni Carmina Villarroel na lalaki na si Mavy Legaspi, matapos isiwalat ng ina nito na si Carmina ang buong katotohanan. Marami ang hindi makapaniwala dito. Halos ilang taon rin daw nang ilihim niya ito sa kanyang anak. Halos maiyak-iyak nga raw si Carmina habang isinisiwalat niya ang buong katotohanan. Hindi rin daw intensyon niya ang ilihim ito, lalong-lalo na kay Mavy na anak niya. May mabigat daw siyang rason bakit mas pinili na lang daw niya na itago ito. Hindi naman daw siya nagsisisi dahil sa nasa mabuting pamilya siya ngayon. Nasa maayos at masayang buong pamilya. Ngayong alam na raw ng buong mundo ang katotohanan ay hindi na daw niya ipinagkakait sa anak ang makilala at makasama ang kanyang tunay na ama, kung saan ay umani ng samot-saring pagbabatikos para kay Carmina. Pero mas nagiging mas matatag na lang daw siya para sa kanyang mga anak. Ang importante raw ngayon ay nagkakaunawaan sila at buo ang kanyang pamilya.